Tahimik ang tahanan ni Kapitan Tiago. Ang lahat ay malungkot sapagkat may sakit si Maria Clara. Nang tumigil ang isang sasakyan sa harap ng bahay, mabilis na sumalubong sina Kapitan Tiago at Tia Isabel. Ang bumaba ay sina Doktor Tiburcio de Espadaña, ang asawa niya na si Doña Victorina de los Reyes de Espadaña at isang binatang Kastila na may kakisigan. Si Doña Victorina ay isang ginang na may apatnapu't limang taon, ngunit kung ipamalita ay tatlumput dalawa lamang. Noong siya'y dalaga pa, pinaniniwalaan niyang siya'y maganda, kaya hindi niya pinakitunguhan ang maraming Pilipinong nangibig sa kanya, at ito'y dahil pa rin sa pangarap na makapag-asawa ng isang dayuhan. Kilalanin naman natin si Don Tiburcio. Siya ay naglakbay sa Pilipinas bilang pinakamababang opisyal ng adwana. Sa kasawiang palad, nang ang Bapor Salvadora ay naglalayag, ay napaghilo siya sa dagat at nabalian pa ng isang paa. Dagdag pa rito ang pagkakatanggal niya sa trabaho dahil sa nangyari sa bapor. Siya'y kinupkop ng ilang kababayan matapos mawalan ng pinapasukan. Ang donya'y labis na nakapangyayari sa asawa. Si Don Tiburcio ay tulad lamang sa aliping sunod-sunuran sa Panginoon. Naisip din ng donya na kailangang magtaglay ng titulong doktor ng medisina at siruhiya ang asawa, kung kaya nagpagawa siya ng isang putol na marmol na nakaukit ang Doktor de Espadaña, Especialista en toda clase de enfermedades, at ito'y ipinakabit sa kanyang bahay. Noong ipinamamalita ng donya na sila'y maglalakbay sa Espanya ay naisipan niyang kumuha ng Kastilang mangangasiwa ng kanyang ari-arian sapagkat wala siyang tiwala sa mga Pilipino. Noon ipinasundo ni Don Tiburcio ang pamangkin niyang si Linares na nag-aaral ng pag-aabogado. Samantala, dumating si Padre Salvi habang nagmiminandal sina Kapitan Tiago at mga panauhin nito. Nang matapos ang kanilang pag-uusap, pinuntahan nila si Maria Clara na nooy nakahiga sa isang katreng kamagong at nakukurtinahan ng husi at pinya. Sinuri siya ni Doktor de Espadaña.
May sakit, ngunit mapapagaling. Bigyan ng likwen na may gatas sa umaga, harabe de altea at dalawang pildoras de sinoglosa.
Gagaling ka, Clarita. Tibayan mo ang iyong loob.
Parang walang nadaraanang tao si Padre Damaso sa kanyang pagpasok. Tuloy-tuloy siya sa kamang kinahihigan ni Maria Clara. Ang mga mata niya'y maluha-luha. Namangha si Maria sa nakitang inanyo ni Padre Damaso.
Anak ko, hindi ka mamamatay.
Hindi napigilan ni Padre Damaso ang kanyang damdamin, kaya't siya'y lumayo, at sa silong ng balag sa ilalim ng balkonahe umiyak siyang parang bata. Doon niya ibinulalas ang lahat ng kanyang sama ng loob. Nilapitan ni Doña Victorina si Padre Damaso ng matiwasay na at ipinakilala si Linares. Ibinigay ng binata ang liham, ngunit siya'y tiningnan ni Padre Damaso mula ulo hanggang paa. Tila naunawaan ni Padre Damaso ang liham matapos na mabasa.
Ako po'y si Alfonso Linares na inaanak ng inyong bayaw.
Ikaw pala ang inaanak ni Carlicos. Ako'y tumanggap ng liham ukol sa iyo, ngunit hindi kita nakilala. Iya'y bunga marahil nang umalis ako sa Espanya ay hindi ka pa ipinapanganak. Ah, ibig ni Carlicos na ihanap kita ng mapapasukan at mapapangasawa. Um, madali ang mapapasukan. Ikaw ba'y marunong sumulat at bumasa?
Nag-aral po ako ng abogasya sa Universidad Central.
Si Padre Damaso ay naging formal, pabalik-balik na naglalakad na tila nag-iisip ng malalim. Ngayoy wala na ang kalungkutan sa kanyang anyo.
Isang asawa. Isang asawa. Oh. Halika binata, at kausapin natin si Santiago.
Samantala, si Padre Salvi na may malungkot at tila nag-iisip habang paruot pa rito. Nasa ganito siyang kalagayan nang makarinig ng isang tinig. Ano ang ibig mo?
Padre, ako po ang kapatid ng nasawi noong pista. Pinuntahan ko po si Ginoong Ibarra noong isang araw. Ngunit ako po'y kanyang sinipa at pinaalis sapagkat kamuntik na siyang namatay ng dahil sa aking kapatid. Bumalik po ako kahapon, ngunit nakaluwas na po siya. Nag-iwan po siya ng limandaang piso para sa akin at mahigpit na ipinagbilin, huwag na akong babalik.
Napuna ng kura ang kanyang pagkukunwari, kaya pakutya siyang nginitian nito. At ano ang gusto mo ngayon?
Sana'y pagpayuhan po ninyo ako. Batid ko pong ang mga alagad ng Diyos ay mabuting magbigay ng payo.
Nilapitan si Lucas ni Padre Salvi na nagagalit at itinuro ang kalsada. Umuwi ka na at pasalamatan mo si Ginoong Ibarra sapagkat hindi ka niya ipinabilanggo. Sulong! Layas! Umalis si Lucas na bumubulong. Dumalo naman ang lahat ng panauhin ni Kapitan Tiago nang marinig ang sigaw ni Padre Salvi. Tinanong nila kung ano ang nangyari. Isang hampas lupa ang ayaw magbanat ng buto at humihingi ng limos. Naratay sa banig si Maria Clara sa pagkabinat ng ito'y nangumpisal. Sa kanyang pagkahibang ay walang tinatawag kundi ang kanyang inang hindi man lamang nakilala.